Miss? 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 Miss, gising! Ay, ito naman eh. Miss? Miss? Ito, ang asawa ko. Katulad mo, naging biktima rin siya ng mga manananggal. Yun lang, hindi siya nakaligtas.
Gusto ko na umuwi. Tulungan mo ko para awa mo na. Awa mo na.
Ikinalulungkot ko ang iyong kawalan.
Kaya ganun lang ang galit ko sa kanila. Pinatay nila yung asawa ko. Pinatay nila yung mag-ina ko. Pasensya na lang. Medyo nadala ako. Ano ulit pangalan mo?
Lourdes.
Ako naman si Anton. Nasaan yung pamilya mo? Baka hinahanap ka na ng mga magulang mo.
Patay na ang mga magulang ko.